Mga kabusing, puntahan na naman natin si Bayaw. May nakita daw siya.
Ay, limot kay kakuhay ni.
Kao sa mo? Ha, dudong.
Dire.
Walay lawa ting no.
Ha?
Kao sa dong. Ay, sus, bantanga oy. <laughs>
Ano tayo? Dako to siya.
Sakto-sakto ba mao tong gikuan mo dong pero dako kadong koy.
Dako to kadong koy. Hmm. Nilutog lawat ka na murag kuan mo pungkol.
Oh. Ayan mga kabusing oh. Yan, kitang-kita yung gagamba.
Murag pungkol na. Murag pungkol na siya. Kuwangan na
Yung sapot niya hanggang dito lang, walang ibang sapot mga kabusing.
Kuwangan na. Klaro kayo?
Aray.
Angat yun.
Orange sa bagay dong.
Hmm.
Punggol eh.
Pungkol.
Duha pungkol sa. Ah, duha usar de.
Tingnan natin mga kabusing.
Lupit may una. Launan. No?
Ah.
Pungkol.
Yun.
Mau dako to mo eh.
Karasan.
Parang ang gandang gagamba mga kabusing.
Pungkol oh.
Kuwan sa rintor ba nga orange?
Ha?
Sa rinto ang tawag ani kanang naituldok oh.
Oo, na ikuan.
Duha ka tuldok dong ba? Na. Sa rinto na siya.
Karin to?
Oh. Na, na tuldok sa ulo. Awa.
Pungkol siya.
Awa dong.
Hmm. Kuha pa jud ni tuldok.
Hmm.
Ano sa siya kuwang?
Hindi to kay color ba.
Sayang.
Kuha nga ni tuldok.
Okay. Mga kabusing, may nakita kaming sapot na napakakapal. Ayun oh. Yan mga kabusing, pero nakita ni pamangkin, buktot pala yung hindi kinukuha namin oh. Yun siya. Yan, nakatago yung buktot oh. <laughs> Kaya pala naka napakakapal. Buktot pala. <laughs> Okay, hanap na tayo ng gagambang tunay mga kabusing. Mga kabusing, may naspatan tayong sapot. Dito lang oh mga kabusing oh. Yan. Yun, ang sapot oh. Yan, kapal ng sapot. Ang kapal ng sapot pababa mga kabusing. Dito lang sa ganitong puno. Dito may sapot din oh. Ayan, sapot mga kabusing. Yan, may sapot papunta doon. Pero walang nakabalot doon mga kabusing. Balik tayo dito. Ayan, may nakabalot dito oh. Tingnan lang natin kung meron ba. Ay, meron nga mga kabusing oh. Nasa loob lang yung gagamba. Yun, yung galamay nakita oh. Yan. Tingnan natin kung tamang sukat na ba siya mga kabusing. Nasa loob mga kabusing oh.
Ayun, ang gagamba. Ayan. Okay, kunin natin yan. Ayan, oh. Ayan, si gagamba. Yan. Ang ganda ang tigrihan mga kabusing, oh. Yan, pasok na natin. Hindi lang natin pagalawin. Ah, pagalawin lang. Yun, oh. Yun. Yun, ang ganda. Mga kabusing, haba pa ng galamay, oh. Yan, nandito lang sa puno na ganito. Yan. Kakulay pa rin sa gagamba na nakuha natin dati. Yun, oh. Okay. Mga kabusing, may naspatan tayong sapot. Nandito lang mga kabusing, napuputol natin na daanan. Ayan, papunta dito sa yung atis na wala nang laman mga kabusing, patay na. Yun, oh. Ayun, may gagamba mga kabusing. Yan, nasa loob yung gagamba, oh. Wow, pulahan na naman, oh. Nasa loob lang yung gagamba mga kabusing. Kunting sapot lang nakita natin dito. Tapos yung gagamba nandyan na nakatira. Ang ganda ng tirahan ng gagamba mga kabusing, oh. Ayun. Kunin natin yan mga kabusing, oh. Yan, nasa loob yung gagamba. Ang ganda ng tirahan ng gagamba mga kabusing, oh. Yun. Yan, palubog ng araw mga kabusing. Okay, hindi lang natin pagalawin kasi madamo dito, oh. Baka makawala pa. Okay mga kabusing, pauwi na kami. Palubog na ang araw mga kabusing. Ayan. May nakuha kami, kunti lang pero okay na to mga kabusing. May pang-upload lang tayo. Ayan, ang ganda ng spot namin, oh. Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing, ha. Huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay mga kabusing, maraming salamat sa mga bagong subscriber natin. Sana magustuhan yung mga upload natin mga kabusing. Ayan, oh, si Pamangkin. <laughs> Okay, si Bayaw.